Hello mga kababayan. So guys, ang latest ay hinahamon ni Chavit Singson itong si Olympics two-time gold medalist Carlos Yulo, no? Nabibigyan niya to at ang kanyang pamilya ng 5 million. 5 million guys ang ibibigay ni Chavit Singson kung magbabati na itong pamilya na to, lalo na si Carlos Yulo at ang kanyang ina. So, kumbaga yung hamon ni Chavit Singson, no, eh magpa-patch up na silang pamilya, tapos ibibigay niya itong 5 million sa kanila. Kasi nga, nakaka-relate daw siya na napakasakit para sa isang magulang ang makaalitan ng anak. So, bali, hindi to tungkol dun sa pagkapanalo niya talaga dun sa Olympics, no? More on yung pinagdidiinan ni Chavit Singson, yung family values, no? Yung importance ng family. So, para sa akin, no, tanggapin na to ni Carlos Yulo, no? It's time na magpakumbaba siya sa kanyang ina. Kasi guys, kung ititrace back natin, no, may napanood ako sa Rappler na interview ni Carlos, ng ina ni Carlos Yulo, no, tungkol sa pagiging gymnast ni Carlos, no, na at one point sa buhay niya, parang minsan gusto na niya mag-give up, no. Pero ang nanay pala niya nagpo-push sa kanya na magpatuloy ka lang dyan, no, total nandiyan ka na. Pagbutihin mo na dyan, kaysa wala ka na ibang gagawin, tatambay ka. Ayun ang sabi ng nanay niya. So, kung i-re-recall ni Carlos Yulo yung relasyon nilang mag-ina, no, mas marami talagang nagawang mabuti ang ina niya para sa kanya. At ito pala yung hindi pumapayag ng hindi parang maayos yung performance ni Carlos Yulo. No, pag sinasabi daw ni Carlos na okay lang yan, ma, ganyan-ganyan. Hindi daw, ayaw daw ng mami ni Carlos yun kasi daw kung papayagan niya daw to, eh masasanay lang daw yung anak niya. So, pinush pala ng nanay ni Carlos Yulo si Carlos na ibigay niya lagi yung best niya. Hindi pwede yung yan na lang. Hanggang sa naging habit na niya yon na laging yung best ni Carlo ang binibigay niya, no? Kasi nga, kumbaga man, yung mother niya talaga ang nagpupursige sa kanya, no? Para marating nga yung rurok ng tagumpay. Ano yun, watch niyo yun guys, no? Yung sa Rappler. So, kumbaga man, napakasarap, no? Para kay Carlos Yulo na nakamit niya yung tagumpay niya, buhay pa pareho yung mga magulang niya, buo pa yung pamilya nila. Kasi yun ang pangarap ng bawat tao eh. Kasi guys, pinaka-importante, no?
Kahit nga hindi kayo mayaman eh, yung buo yung pamilya nyo, nagmamahalan, tapos lahat kayo in good health, di ba? Bonus na lang yung talagang marami kayong pera. Pero kahit na hindi pa nananalo si Carlos Yulo ng gold dito sa Olympics, no? Maayos pala sila. Kumakain sila sa labas, nagmamahalan, tapos makamama siya. So, kung bagaman, alisin ni Carlos yung sa puso niya yung pagdaramdam sa nanay niya, no? Ang mas bigyan niya ng importansya, yung kung paano siya minahal ng mami niya, di ba? Hindi naman kasi lahat perfect eh. Hindi naman perfect mami niya. Hindi rin naman perfect si Carlos, ano? So, kung bagaman, ano mo lang yun, yung hindi mo pagpopokusan yung mga ano, bad times, bad things, di ba? Kailangan nyo mag-move on. Kasi at the end of the day, kayo lang ang pamilya eh. Walang ibang magmamahal kay Carlos, no? Na tulad ng kaya ibigay ng pagmamahal ng mami niya. Although, meron sigurong ano, mga problema sa kaperahan, pero bakit nga ba halimbawa si ano, Sarah Geronimo, nangarap, no? Tapos yung yaman niya, shinare niya sa mga kapatid niya, sa nanay at tatay niya, inangat niya yung buhay ng pamilya nila. So, kumbaga man, bago nag-asawa si Sarah, maayos yung pamilya niya. At yung tagumpay niya, talagang ang purpose niya, maiangat sila sa kahirapan. Kasi ang alam ko, si Sarah Geronimo, guys, ay nakatira lang yan malapit sa Santa Cruz. Ang alam ko doon na, kasi yun ang parang naano ko dati. Kasi sa Santa Cruz ako nag-aral eh, doon sa ano, Knox Methodist Church. Doon sa may Bethel High School. Doon, kasi Protestant ako. So, kumbaga man, naano ko na bandaron lang talaga si Sarah. So, yung sa kahirapan, nagpursige siya, yung goal niya, yung dreams niya, sinama niya yung pamilya niya sa pag-angat. Sana ganun din ang gawin ni Carlos, no? At yung ibibigay sana sa kanya ni Chavit Singson, no? Total, ang dami na naman pera, no? Tanggapin niya. Pero sana bukal sa loob niya, ibalato na lang niya sa pamilya niya yung 5 million. Kasi, kumbaga naman guys, ano eh, family mo naman yan eh. Hindi mo dapat tingnan na ang laki ng 5 million. Kumbaga naman eh, parang gift mo na lang sa kanila yon. Gift of love, di ba? Hindi mo titignan na ang laki ng mawawala sa'yo. Bagkus ang tignan mo, yung ito bang pera na to, total naman gift lang naman sa akin to ni Sir Chavit Singson, sana ma-improve nito yung buhay ng pamilya ko. Kumbaga man, huwag ka na makihati dyan, ang dami mo ng pera, no? Kung ano man, kulang-kulang na sa ano yan, mga 100 million na pati yung condo, di ba? At marami ka pang advertisements na darating sa buhay mo. Marami pang pagpapala, lalo na yung ano, ang dating mo sa ano, mga netizens, sa mga kapwa mo Pilipino, eh ulirang anak ka.
So, ang mga advertisers, ang kinukuha kasi nila, yung walang bad reputation, walang masasabi na ano, negative. Kasi nga, ang gusto nila, ikaw yung brand nila. Pagka kinuha ka nilang endorser nila, kumbaga, nire-represent mo yung brand nila. So, hindi pwedeng mahaluan yun ng negative, no? Eh, masasayang lang ibabayad sa'yo bilang kanilang endorser. So, kung ano, walang kaplastikan mong gagawin yan, gawin mong bukal sa loob mo, no? At ano, maraming maraming biyaya pa ang tatamasahin mo kung magiging mabuti kang anak. Higit pa dyan sa 5 million na yan. Higit pa dyan, ha? Sa tingin ko. Kasi bata ka pa eh. Pwede ka pang lumaban, di ba? Lalaban ka pa sa 2028 Olympics ulit, no? So, marami pang chances, marami pang mga opportunities na pagpapalang darating sa'yo. So, ayun lang masasabi ko, accept the challenge, no, na makikipagbati ka sa pamilya mo, tapos bibigyan kayo ni Sir Chavit Singson ng 5 million, at sana iregalo mo na rin sa pamilya mo para naman sa pag-angat mo, sinama mo sila. Kasi bago pa dumating si Chloe sa buhay mo, no, mas unang nagmahal sa'yo ang nanay mo. So, dito na ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!